Hi mga taon! Welcome back to my channel! And for today's video guys ay, ayan, tumakas ako sa hinaguan dahil i-update ko ang bahay ni Choyans dahil ano na daw, okay na, may bubong na, tsaka may sahig na. So titingnan natin doon kung ano pa yung kulang para naman ay makita natin talaga kung ano pa yung mga kulang na bibilhin doon sa bahay ni Choyans. And ako lang mag-isa kasi nga tinakasan ko sila. Oo. Kasi wala tayong magawang content ngayon. So, yun yung gagawin natin. I-update lang naman natin yung bahay nila. For sure, marami nang pinagkaiba ngayon kasi nga malapit na siya matapos. And maybe next week ay tapos na siya. And pwede na siyang tirhan nila Choyans. So tara na! Tara na, ka dira.
Ano ba pasahero biya?
So ayun na guys, papasok na tayo kila Choyans. And yan, sobrang baba dito. Sakto ba na imong kuan? Preno? Ha?
Oo.
Sure ba?
Ada bed.
Diyan na yan park.
Herrera?
Ah. So, ayan. Dito na kami. Sabi ko ah. So tara na, papasok na tayo dito sa bahay nila.
So, dito yung
Ilang taon eh, alay dani.
<laughs> kasayo ba, oy? So, dito yung papasok sa kanila. And wala na yata mga trabahante ngayon kasi hapon na. Hapon na. So, mag-update lang naman tayo dito, guys. So, ayan na nga. Ayan. So, eto na siya, guys. Ayan. Ay. So, natabunan na yung septic tank. And, eto na siya. Na-file na rin. So, ito yung septic tank na napunta kami, butas pa to. Ah, kulang na lang pala ikabit talaga tong mga dingding. So, puntahan natin sa taas. So, dito. So, ito yung mga sawali. Ay, oh. Na ano na siya. May ano na siya, oh. May bubong. Nagpunta kami ito is hindi pa siya kompleto ng bubong. Ngayon ay may dingding na. Oh. Yung nagsabi na mababa daw yung ano, hindi po yan mababa, guys. Sakto lang yan sa kanila. And dito sa taas, ah, ito. Oh, nakapag ano na rin. May, pero parang kulang yung marin. Tingin. Ah, di pa nakabit yung iba. So, ayan. Tapos yung kuryente, pinadaan lang talaga dito. Hindi mo lang tinanggal. Dapat tinanggal yun. Nasa loob talaga nasa loob nila. So nagsabi na ano lang daw, mababa. Be, tingnan natin kung mababa ba talaga. So nagsabing mababa daw. Hindi naman siya mababa, guys. 5'8" po ako. Ayan, oh. 5'8" ako. Ayan ako. Ayan. So kung lalagyan man to ng ano to, tawag dito, ceiling, meron pa oh. 5'8" ako. Oh. Diba? So hindi siya mababa. Ang nakaganda lang dito guys kay overlooking. Oh, diba? Tanaw yung mga kapitbahay dito. Yan. Overlooking tapos ang fresh ng air. Ganyan. Ang hangin dito guys, oh. Pero hindi pa siya tapos talagang lagyan ng tawag nito, oh.
Ayan. Kasi marami pa siyang ilalagay na yung para dito. So, ang sobra siguro yun yan. Yan yung pang dingding or pang double wall. Ito pang double wall pala to. Ito. Double wall to dito sa taas. Yung iba, yan siguro ang sobra niyan. Siguro magsobra pa yan ng isa. Pwede siyang pang ceiling dito. So ito siya. Galing ka sa baba. Galing ka dito. Ito kwarto na to dito, dalawa kwarto. Ito, hatiin yan dyan. Ayan. So, kwarto. Tapos kwarto. Tapos dito ang parang ano, parang balkonahe. Ito. Dito ang parang sala, receiving area. Dito ang parang karugtong lang siya dahil dito po yung hagdanan ito. Diyan. Ito yung hagdanan. Pagpasok mo sa ilalim, hagdanan paakyat. Ayan. Tapos CR, septic tank dyan. Pero yung CR siguro nila dito banda. Kay dyan ang septic tank. Tapos kusina pala yun dito. Tapos kainan yun dito. Oh. Ayan. So, okay na siya guys. Malaki na rin yung pinagbago niya kumpara sa ano. Malaki pala siya. Malaki niya guys. Nung na ano na oh. Laki na. Kaso lang yung kuryente nasa taas. Dapat pinatanggal pala yan. So ayan yung bintana. Ayan pa, bintana. Ito rin bintana. Ito, dingdingan pa to siya. Si kwarto man to dito, dalawa. Dalawang kwarto. Ayan. Cute lang siya na bahay, guys. So, ayan na nga, guys. Ang update sa bahay ni Choyans. And malapit na malapit na talaga siya. And, di ba Christmas na rin ngayon. So, malapit na talaga. And, ang bongga ng kanyang Christmas gift. Di ba? Bahay talaga. And pinuntahan na rin ni Britney kanina guys, yung magkabit ng kuryente. And pupuntahan na daw dito para Install na yung kuryente nila and para malagyan na ng ilaw ang mga kailangan para sa kuryente. So, siguro kung may magregalo ng ref, ng TV, so you can message naman kay Madam, kay pwede rin sa akin, basta ano tayo, kaliwaan. <laughs> Ano kaliwaan? Yung with resibo tayo, guys. Para ano, para walang hinala. So, malaki na talaga siya tingnan, guys. At dito, oh, ang laki na niya tingnan. Bongga. So, antayin ulit natin ang iba pang update sa bahay ni Choyans. Ayan guys, so pupunta na tayo dito. Dito na tayo. After natin doon, dito naman tayo. So, wow. So beautiful color. Very hayag na, guys. Ang ganda. Oh. Diba? Ang aliwalas na. Ayan. Pinaandaran na electric fan. Para. Ito yung kwarto ni Madam. Wow! Dito. Wow! Ang ganda na ng kulay, guys. Very maaliwalas na. How about dito sa mga kwarto-kwarto? Tingnan natin. Kung, dito hindi pa. Itim pa. Dito is, nagkuan pa. Ang color niya is, yung color pa dati. So, wow. Ang ganda na ng colors. Very pleasant sa mata. Hindi na siya madilim tingnan. Kasi ang ganda na, oh. Yan. Wow! Ganda. Oh. Ang ganda ng color. Nakakatuwa. Dagdagan pa natin yung ilaw. Para. Wow! Ganda ng color. Very vibrant sa mata, oh. Tapos okay na yung ganyan color sa taas. Pagdating sa baba, oh. Wow! Amazing! Tayo na nga natin. Kasi sa kuryente. Ayan. So tara na. Uwi na tayo.